Hindi madali ang mag-ipon ng pera, lalo na sa panahon ngayon na patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at patuloy ang mababang pasahod sa mga empleyado. Pero sa totoo lang, marami rin sa mga kumikita ng malaki ang wala pa ring ipon. Wala kasi yan sa laki ng iyong income, kundi nasa kung paano mo minamanage ang iyong finances. Ang mga kailangan mo para makaipon ay ang tamang mindset, tamang impormasyon, at willingness na matuto at i-apply ang iyong natutunan. Kaya naman sa video natin ngayon ay ibabahagi namin sa inyo ang sampung paraan na makakatulong sa iyo na makaipon ng pera. Number one. Live below your means. Kung mas malaki ang expenses mo kesa sa iyong kinikita, mababaon ka sa utang. Pero kung mababa ang expenses mo kesa sa iyong kinikita, makakaipon ka ng pera. Ang common problem kasi ng karamihan ay ang gumastos ng pera na hindi pa nila kinikita. Kaya madami ang nababaon sa utang, lalo na sa credit card. At ang madalas pa na pinagagastusan nila ay ang mga bagay na hindi naman talaga nila kailangan. Na kalaunan ay ibebenta din nila para lang makabayad sa utang. Number two. Pay yourself first. Sa tuwing natatanggap mo ang iyong sahod, ano ang una mong binabayaran? Bills? Shopee? S M? Robinson? Tanong, kung ikaw ay nangailangan, tutulungan ka ba nila? Hindi. Kaya mahalaga na unahin mong bayaran ang iyong sarili sa tuwing natatanggap mo ang iyong sahod o kita. Unahin mo ang pagtatabi ng pera para sa iyong emergency fund, health and life insurance at retirement fund. Dahil ang taong pinakamaaasahan mo na tutulong sa iyo kapag nagkaroon ka ng problema sa hinaharap ay walang iba kundi ang sarili mo. Number three. Track your expenses. Madalas mo bang tanungin ang sarili mo kung bakit kakasahod mo pa lang, ubos na agad ang perang kinita mo? Yan ang common problem ng mga taong hindi tinatrack kung saan napupunta ang kanilang hard-earned money, lalo na pagdating sa maliliit na expenses. Huwag mong baliwalain ang mga maliliit na expenses dahil kapag ito ay iyong inipon over time, magugulat ka na yung simpleng pagtip mo tuwing kumakain ka sa mga restaurant na fifty pesos at pagbili ng iilang sticks ng yosi ay aabot din ng libo sa loob ng isang taon. Halimbawa, kung ang stick ng yosi ay nagkakahalaga ng eight pesos at nakakalimang stick ka palagi sa isang araw, ito ay nasa forty pesos at sa loob ng isang buwan ay nasa one thousand two hundred at sa isang taon ay nasa fourteen thousand four hundred. Hindi ito pinapansin ng karamihan dahil nakatingin sila sa presyo ng isang stick na eight pesos nga lang naman at parang wala naman magiging impact sa iyong budget.
Pero kung kukumputin mo ito sa loob ng isang taon, ay mapapaisip ka na ang laki pala ng perang tinatapon mo. Ayon nga sa sinabi ni Benjamin Franklin, beware of little expenses. A small leak will sink a great ship. Kaya ugaliin na itrack ang bawat expenses, malaki man o maliit, para hindi ka basta-basta labas lang ng labas ng pera. Number four. Cut unnecessary expenses. Narinig mo na ba ang mga dahilang ito? Kaya hindi ako makaipon kasi ang liit ng sahod ko. Saka na ako mag-iipon kapag lumaki na ang sahod ko. Habang ito ay isang valid reason, tignan mo munang mabuti ang iyong lifestyle. Kung sapat lang ba talaga ang perang kinikita mo sa iyong expenses. O baka naman madami kang unnecessary expenses na hindi mo lang napapansin. Kagaya ng pagbili ng items sa Shopee, especially tuwing ten ten, eleven eleven, et cetera. Madami kang nabibiling item na kalaunan ay tinatambak mo lang at hindi na nagagamit. Isa ding halimbawa ang pagbili ng bottled water. Kung ang bottled water ay twenty-five pesos ang isa at araw-araw kang bumibili nito, sa loob ng isang buwan ay gumagastos ka ng seven hundred fifty pesos at sa isang taon, ito ay nasa nine thousand pesos. Na kung iisipin mong mabuti, pwede ka naman magbaon na lang ng tubig galing sa bahay nyo. Libre pa. Number five, create a budget. Ang pagkakaroon ng budget plan ay nakakatulong para ma-allocate ng tama ang iyong pera at hindi ito mapunta sa mga walang kwentang bagay. Sa ganitong paraan ay magkakaroon ka ng kontrol sa iyong cash flow, kaya nakasisiguro kang walang nasasayang maski sentimo. Simple lang ang paggawa ng budget. Isulat mo sa kaliwang bahagi ang iyong source of income, kagaya ng trabaho, negosyo at side hustle. Habang sa kabilang parte naman ay ang iyong mga expenses, tulad ng tubig, kuryente, transportation at iba pa. At kapag nakuha mo na ang total ng dalawa, ay saka mo ito i-minus. Dito mo malalaman kung ang iyong income ay talaga bang sapat lang sa iyong expenses o kailangan mo nang magdagdag ng additional source of income. Number six, prioritize needs over wants. Madami ang hindi nakakaipon dahil ang katwiran nila ay deserve nilang gastusin ang kanilang hard-earned money sa mga bagay na makapagpapasaya sa kanila o yung tinatawag na wants. Wala naman masama sa ganong mindset as long as inuuna mo ang iyong mga needs at nakakapagtabi ka pa din ng pera para sa iyong kinabukasan. Dahil tandaan mo na hindi ka lang ngayon mabubuhay, kaya kailangan na maging handa ka din sa iyong kinabukasan.
At tandaan mo na hindi habang buhay ay meron kang lakas para makapagtrabaho. Okay lang na gumastos sa iyong mga luho paminsan-minsan para ma-enjoy mo din ang iyong income. Basta ugaliin maging wise spender para hindi nasasayang ang iyong pera. Number seven. Get out of debt. Kung meron kang existing na utang, kailangan mong gumawa ng paraan para mabayaran ito kaagad. Especially yung mga utang na may malaking interest over time. Dahil kung iisipin mong mabuti, imbis na itatabi mo na lang ang iyong pera para sa iyong savings, napupunta pa ito sa pambayad ng interest. Bukod pa dyan, ang mga taong may utang ay nagiging alipin ng pera. Imagine, nagtatrabaho ka para sa perang hindi mo naman mapapakinabangan dahil napupunta lang ito sa pambayad ng utang. Number eight. Apply the thirty-day rule. Kung may plano kang bumili ng bagong gamit na may kamahalan ng presyo, i-apply mo ang thirty-day rule na ito. Halimbawa, kung balak mong bumili ng bagong iPhone, bago ka bumili, maghintay ka muna ng thirty days bago ka mag-decide kung bibilhin mo ba ito o hindi. Madalas kasi bago mag thirty days ay nawawala na ang excitement ng tao na bilhin ang produkto dahil mas nangingibabaw na ang logic kesa sa kanilang emotion. Epektibong paraan ito para maiwasan ang impulse buying o ang biglaang pagbili ng mga bagay dahil lang sa gusto mo ito at hindi mo man lang pinag-isipan. Number nine. Automate your savings plan. Kung nahihirapan kang pigilan ang sarili mo na gumastos lalo na kung may perang pumasok sa'yo, pwes i-automate mo ang iyong savings plan. Sa tuwing pumapasok ang iyong income sa iyong A T M card, ay automatic na tinatransfer ang percentage ng iyong income sa ibang savings account. Kung twenty percent ang pinili mong i-transfer sa iyong savings account, eighty percent na lang ang matitira sa iyong A T M. Sa ganitong paraan ay pipilitin mo ang sarili mong mamuhay base sa eighty percent na natitira sa iyong income. Isipin mo na lang na para kang nagbabayad ng tax na kinakaltas na agad sa iyong sahod bago mo pa makuha ang kabuuhan ng iyong kita. Ang pinagkaiba nga lang ng dalawa, sa tax hindi mo ramdam ang benepisyo nito sa iyo. Pero sa automatic savings plan, ikaw ang makikinabang ng pera mo sa hinaharap. Number ten. Have another source of income. Nauunawaan ko na meron talaga sa mga Pinoy na hindi sapat ang kanilang kita para sa kanilang expenses. Walang ibang solusyon dyan kundi magdagdag ng ibang source of income. Pwede mong pagkakitaan ang iyong skills tulad ng video editing, graphic designing, social media management, virtual assistant, at pwede ka din magsimula ng negosyong may maliit na puhunan. Pwede ka mag-reseller ng mga sikat na beauty products o ng pagkain. Ang mahalaga ay meron kang multiple streams of income para meron ka pa din paghuhugutan ng pera just in case na mawalan ka ng trabaho o malugi ang isa mong negosyo.
Isipin mo na ang iyong income ay parang isang table. Kung isang leg lang ang sumusuporta dito at biglang nasira, babagsak ang buong table. Pero kung ito ay may multiple legs, kahit masira ang isa ay magagawa pa din nitong makatayo. Ganyan din sa buhay. Kung meron kang multiple sources of income, mawala man ang isa ay madali kang makaka-recover. Pero kung iisa lang ang pinaguhugutan mo ng income at bigla itong nawala, ay mahihirapan kang makabangon muli.